Magandang morning sa ating lahat mga kalingap. Sa mapagpalang uh, araw, umaga, tanghali, hapon sa inyong lahat, sa ating lahat. At yan na yung araw, nakasikat na. At ako'y mag-harvest ng o uh, kukuha ng talong. At dadalhin natin sa ayan, bayan. At tayo gagala muna sa bayan, maghanap tayo ng uh, pwedeng uh, magamit dito sa ating bukid. Bili tayo ng plastic mulch siguro, plastic mulch. Yan. Plastic mulch. Ito, malalaki. Ito natin. Nawawala yung gunting, hindi ko makita. Ay. Ay, gurang na. Look. Ang daming bunga. Sasayad do sa lupa. Maliit pa to. Ito, malaki na. Jumbo na hotdog.
Susugatan. Pangsogsog!
Wala akong lalagyan.
Ha?
Wala akong lalagyan.
Lalagyan? Lalagyan. Hindi ko ako. Ayaw ko lalagyan, no? Oo, wala di ka na mag-ano. Yan. Oh, salamat lang. Sige, lagyan. Hmm. Ang talong. Ay. Ang itlog. Hmm. Ito yung uh, dala natin, dadalhin natin kay uh, ating kay ating kubo, ano? Uh, sa muling pagkakataon ay nakalibre na naman tayo. Ha? Ah, dito na tayo. Ito na yung papasok sa kanila, ano? Dala natin yung ating uh, dala. Natin uh, magsulong pumunta dito. Buti naman hindi tayo naligaw. Hindi tayo naligaw. Ay, grabe na pala bahayan dito. Dati wala pang bahay-bahay dito. Ako po.
Tao po. Ay. <laughs> Ito na tayo. Ayan.
Hindi mo dyan sa labas.
Maganda umaga. Ayan. Ay.
Ale!
Ay, ayan, pasalubong ko. Alis din ako agad kasi may pupunta na ako.
Ay ka nakakain na?
Hindi, di, oh, tapos na. Umagahan.
Mm-hmm.
Oh, tapos na. <laughs> Aha, so dito pala tayo mga kalingap. Dito tayo sa City Hall. Ayan, may hinahanap kaming uh, opisina. Agriculture Office. Uh, at ito nga po, no? Hindi na sayang yung pag-alis natin. At biglang uh, tumawag yung uh, agriculture. Kasi may order tayong uh, calamansi. Ayan. Hmm. Ikot tayo. Ito pala. Dito na tayo. Oh, ang laki pala nito. At nakapirma na tayo. Pupunta natin yung uh, nursery. Kung nasaan yung uh, calamansi. Ito po yung calamansi. Ano? Ito,
Kalamansi? Opo. O, isang daan. Sandaan. Yan po, ma'am. Ay,
Dahil mga seedlings. Ayan po, nagmimix sila ng ano. Pampabuhaghag, no? Pampabuhaghag. Vermicast. So ito po yung calamansi, pinipilian na. Yan na ba yan, te? Ma'am? Yung calamansi? Yan na yan? Oh, okay ah. Ah, pwede ba kayo masama sa kwan, aking uh,
Ang alin po?
YouTube? <laughs> Ayan.
May YouTube channel pala kayo?
Oo, ayan, oo. Ito na po yung ating calamansi. Anong kwan to? Size, small ano?
Po?
Small?
Alin po?
Is isang size lang dito?
Isa lang po.
Ah, yung ba kasi nakikita ko sa kan may medium large. Yan, nal nalito na tuloy si ate. Tatanim nito.
Punla po muna.
Paano, hindi, dito, pa, eh, pwede na itanim ito, no?
Opo.
Anong mga kailangan pataba nito?
Ay, wala po ginagamit namin, sir.
Hmm.
Urea lang.
Urea? Ano to, pag itinanim ko, pwede ko na patabaan?
Sir, ay, well! Ay ka muna dito, explain mo kay sir.
Oo nga. Yung paano magtanim? <laughs>
Si yan, hustler po yan.
Ah, sige. Ah, sir, paano ba? Paano ba? Kasi first time ko magtanim ng kalamansing ganito, maramihan. Paano ba ang kwan, ang unang gagawin ko diyan? Kasi naka-prepare naman.
Pag magtatanim na daw, well, magbubutas siya, di ba?
Oh.
Bubutas.
Oh.
Tapos, ano gagawin na? Well, saglit lang, Will.
Bigyan mo ng ano, compost sa ilalim.
I-fifteen natin.
Pagkain nila.
Ah.
Bigyan mo ng compost sa ilalim.
Compost? Anong mga compost?
Compost.
Tae, pwede na.
Tayo na manok, huwag yung sariwa, yung tuyo.
Oh, <laughs> tayo. Kambing, pwede ano?
Ay, paini, ano ang kam...
Mainit, mainit kasi yung kambing.
Ah, mainit kaya pala. Parang nanilaw yung aking pipino. Baka doon ano? Ah, kailangan talaga manok.
Ang manok dapat yung tuyo rin siya kasi mabulok din kung ano.
Oo. Eh, mukhang ah, maliban doon, meron pa?
Tapos na. five, ten, fifteen, twenty,
Sabay lupa.
Ha?
twenty-five, twenty, twenty-five, forty, five, fifty na.
Compost, sabay lupa.
May lupa. Ah, mayroon palang ba, pa, tawag dito, basal ano?
Bilangin mo dyan, Joel.
five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, forty.
Okay.
Okay.
Ah, parang sura man dito lang dito. Bilangin mo muna. five, twenty, sa ano.
Tapos ang kwan, paano to kan bro? Yung maintenance nito. Halimbawa, isang buwan. Ano, papataban ulit o kwan? Ano bang kwan nito? Mat
Depende kung mataba rin yung lupa nyo, malaman mo yung sa kalamansi sir.
ah. Ito baka pwede naman palitan to? No? Maliit to. Pwede ba yun?
Okay na po yan, sir.
Okay na to? Ah, wala na talaga ah. <laughs> Sinabi ni ate, oh, mas maganda raw yung uh, grafted kaysa uh, <laughs> uh, markot. Oh. Wala pa. Papako ako, pa G-jeep ako.
Ha?
G-jeep lang.
Saan tatanim sir?
Sabang.
Oh, kabayo
Oo, okay, okay. Boss, anong kwan to? Uh, agwat?
Eh, dalawang metro.
Dalawang metro? Oh, okay. Dalawang metro.
So ayan, kunin na natin. Kunin ko na. Ay, kasama ka sa vlog. Welcome to my vlog. <laughs> Kunin ko na yung aming uh, kalamansi. Yan. So, pamasahe niyan ay medyo kulang-kulang mahal. <laughs> Ayan.
For the past few years, we experienced different calamities. Calamities that changed our lives. Agriculture plays a vital role, especially in this kind of pandemic. Most of the people were more focused on engaging in this field. People find a new hobby by planting plants and vegetables. Through this, it will help us provide our needs and to bring back the healthy environment we have before.
Ayan po, inabutan po tayo ng ulan dito, no? Ayan, ulan kaya nag-stop. So ayan po, dito na po tayo sa Sabang. Ayan po, binababa na po yung ating order o ating mga kalamansi.
Heto ng bagong pananaw. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay.
Ayan, may mga bulaklak na siya.
Mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa.
Alright. So, bali hapon na mga kalingap. Yan, ang ingay na ng mga sign na talagang hapon na o paggabi na. Nag-aagaw dilim na at liwanag. So muli, ano, maraming maraming salamat po sa ating uh, anonymous sponsor from Hong Kong. Salamat po sa, ayan, uh, nagbigay po ng uh, pambili ng uh, kalamansi. At yun din po ang uh, request niya, no? At yun din ang gusto ko rin na mangyari. Ay gawin po natin uh, kalamansiyan itong uh, pinakadulo ng uh, lote ni Missus No, para sa future ng ating mga kids. Ano, so muli, maraming maraming salamat po uh, sa ating mga solid subscribers, sponsors, anonymous sponsors. Thank you, thank you very much. Ayan, sa ating sponsors from Guam, from Hong Kong, ayan, from, uh, ayan, at sa iba pa, no. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong uh, pagtitiwala. At uh, ayan nyo po, uh, ayan, gagawin natin ang ating uh, buong makakaya para, ayan, uh, masuklian ang inyong uh, pagbibigay ng uh, biyaya. So muli, God bless, Team Kalingap, shout out Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng uh, buong team. Thank you. Hanggang sa muli ng ating uh, vlog po today. Ito muna ang ating kinahakot dahil uh, gabi na, bukas na naman. So susunod na vlog natin ng ating uh, pagtatanim. So, samantala, bye bye bye.